Sa mga balita naman sa lalawigan, itinapon na lang ng mga magsasaka ang sangkaterbang kamatis na hindi nila maibenta sa Bayombong, Nueva Vizcaya. Naiwang nakatiwangwang sa gilid ng kalsada ang kamatis. Kanya-kanyang pulot naman ang ilang residente sa mga pwede pang mapakinabangan. Ayon sa isang residente, itinapon na lamang ng magsasaka ang mga kamatis dahil ayaw na itong bilhin ng mga trader. Mababa na kasi ang kalidad nito matapos masira dahil sa madalas na pag-ulan. Arestado naman sa buy-bust operation sa Bongabong Oriental Mindoro ang mag-asawa na nahulihan ng limang kilo ng shabu. Nakumpiska sa mga suspek ang higit thirty-four million pesos na halaga ng shabu na isinilid nga sa pakete ng mga tsaa. Nakumpiska rin sa kanilang isang sasakyan, cellphone, mga I D at passport, pati na ang ginamit na marked money. Sa iba pang mga balita, patay ang tatlong alagang aso matapos umanong lasunin sa Talisay City, Cebu. Ayon sa report, Lunes ng gabi, nang makita ng may-ari ng mga aso ang nanghihina at naghihingalong mga kawawang aso sa gilid ng barangay hall ng Tabunok. Ilang minuto matapos yan, namatay agad ang mga alagang aso. Ang suspetsa nila, posibleng nilason ang kanilang mga alagang hayop.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.